So, what's up mga keepers? Good evening. Yan. Nalis na natin pala yung mga nakatapal dyan para yan. Nilagyan kasi natin ng trapal yan. Oh. Para kapag hapon or tanghali, yan, di sila masyadong naiinitan. Para hindi sila agad mag-green water. Yun, no? May patay doon na isa sa full gold natin. Tara, kunin natin. Ganun talaga ang buhay. May namamatay sa ating isda. Siyempre, may babalik dyan. Yan, oh. Ito yung galing kay Bay. Ay, buhay pa naman siya, oh. Gumagalaw pa naman, pero umiikot na siya. Yan, oh. Yan, oh. Umiikot na siya. Tingnan niyo, yun, oh. Kapag ganyan, wala na yan. Ito yung galing kay Badjawli. Tapon na lang natin yan. Dadami naman yan ulit. Yan, may mga fry naman tayo dito. Yan, oh. Ito nga, oh. Fry natin sa golden blue tail. Medyo madumi na yung lagayan. Yan, may, mat-, may namatay na naman dun, oh. Yan. Tagal kasi ng B B S natin. Mamaya lalagyan ko ng tubig. Dadagdagan ko yan. Yan. Dun wala pa dun laman sa dalawa. Dito lang, oh. May mga breeder lang natin nasa Reptab. Ayan. Ito yung mga available natin na golden blue tail. Yan, oh. Available natin na golden blue tail. Yan. Baka may naghanap dyan golden blue tail. Yan. Na ito natin. P M nyo ako sa blue up natin. K B Keepers. Yan. Mga fry pa ng golden blue tail, oh. Ito, cheetah. Dito, cheetah to. Yan, oh. Mas, kahit dito may mga patay na rin na iba, oh. Kaya, next week, yan. Mag-change water tayo lahat. Yan, oh. May marble dalawang female. Ito, golden blue tail. Ito, golden zebra na fry, yan, oh. Yung iba walang pattern, kaya magkakaling pa tayo dito. Sana may mga pattern yung iba. Yan. Golden blue tail natin, yan, oh. Ito wala itong laman, eh. Itong mga golden blue tail pa din yan. Sobrang dami kasi natin fry ng golden blue tail. Then ito yung mga pinakamalaki natin yan, oh. Yan. Nag-order pa tayo ng B B S. Ginugroom natin na P K B M yun, oh. Ito yung galing kay Badjawli yan. Sobrang solid na. Yun lang, wala tayong female nito. Para yan. Try natin sumali sa show sana. Ayun, oh. Grabe naman. Hindi ko napansin yung net natin dun sa gilid. Yun, oh. Naipit yung isang isda natin. Namatay. Yun, oh. Hindi natin nakita. Naipit ng net pala. Sayang. Tapon na lang natin. Ganun talaga buhay. Yan. Hindi natin napansin. Nahulog yung net to. Naipit yung isdang isa. Sayang. Ayos lang. Pit grade naman tong golden blue tail natin dito nakalagay, yan, oh. Mga long bodies. Yan. May B K B M tayo dito ginugroom yun, oh. Ganda ng katawan. Ito yung galing kay Bajoli. Dalawa yan. Ito and then ito yan. Yung isa, oh. Ito yung sakura natin na male.
Yan. Kaya naghanap dyan. Ang available lang natin ngayon sa ating backyard, ah, uh, yan, cheetah, tapos golden blue tail, yan. Lang. Kaya isang bagsak muna. Kamal man.